Naglabas ng reaksyon ang aktor na si Xian Lim, kaugnay sa isyung mahirap raw siyang katrabaho. Matatandaan na naging usap-usapan kamakailan ang patungkol sa naging komento ng G M A scriptwriter na si Braille Tabora sa isang Facebook post ng isang lifestyle magazine kung saan naitampok ang aktor. Ani sa kanyang komento ay ginagawa ng aktor na sobrang mahirap para sa kanila ang trabaho. Ani sa naturang komento, "What a f*** joke, and he's super difficult to work with. Made our lives as T V writers miserable." Sinang-ayunan rin ng writer-director na si Ronaldo Carballo ang usaping ito na talagang mahirap katrabaho si Xian. Ibinahagi niya ang ulat ng isang lokal na pahayagan na nagbalita tungkol dito. At sinabi niyang totoo at matagal ng usap-usapan na mahirap katrabaho ang aktor. Sigurado rin daw siyang hindi na ire-renew ng network ang kontrata ng aktor. Mas marami pa raw sikat, magaling umarte at very professional na artista ang dapat bigyan ng break. Buong post ni Ronaldo Carballo, "Yes, it's true. Matagal nang usap-usapan niya na Xian Lim is so difficult to work with in any task that is assigned to him. Acting, hosting, et cetera. I am sure, hindi na i-renew ng G M A seven ang contract niyan. Hindi naman siya sikat at hindi siya marunong umarte. Mas maraming mas sikat, mas good-looking, at mas mahuhusay umarte na very professional to work with, who deserve a good break than Xian Lim. Ni hindi nga nag-rate yung teleserye nila ni Jennylyn Mercado. Hinila niya pababa si Jennylyn. Feeling entitled daw yan si Xian. Nagagaling-galing ang writer-director kahit walang alam. Kaya pinip niya ang mga writers sa mga ideya niya at gusto niyang mangyari sa script." Sa panayam ng Philippine Star sa aktor, idinetalye niya ang nangyari na sa kanyang palagay ay hindi lamang siya nabigyan ng pagkakataon na maipaliwanag ang kanyang panig. Aniya ay walang kontak ang isang artista sa writer kapag T V show ang ginagawa. Tinatanong lamang raw niya ang karakter na kanyang gagampanan upang magawa ang anumang dapat gawin. Dagdag pa niya ay hindi niya personal na kakilala ang nagkomentong writer, ngunit sana ay mas maipaliwanag nito ang pinupunto sa komento sapagkat nagtrabaho siya ng maigi para sa proyekto. Sa tanong kung mahirap ba siyang katrabaho, ani Xian ay sa tingin niya ay hindi. Sinasabi lamang niya kung ano ang kanyang nasa isip, ipinapabatid kapag mayroon siyang concern, nagbibigay siya ng opinyon at nagtatanong sa kanyang gagampanang karakter. Na dapat naman talagang gawin upang mas mapag-igihan ang trabaho. Marahil raw ay lumalabas na mahirap ito para sa iba, ngunit mahalaga lamang para sa kanya ang kanyang trabaho.
Nakakalungkot lamang raw na pagdating sa ganitong usapin ay mas madaling pinaniniwalaan ng tao na mahirap makatrabaho ang isang artista, sa halip na tingnan ang ibinibigay na pagsisikap nito upang maging maayos ang kalalabasan ng proyekto. Lagi raw tatandaan na palaging mayroong dalawang panig sa bawat kwento.